Ano ba ang dapat gawin kapag nakaka-receive tayo ng ganitong notification? So nakita ko guys, habang nag-i-scroll ako, sabi natin ka-reels ay natatakot siya baka kasi scam kasi wala siyang nakitang indication or logo sa notification na ito ay galing kay Facebook. Pero yes guys, malalaman mo kapag ito ay totoo at talagang galing kay Facebook kasi pupuntahan mo ang iyong payout tab at makikita mo guys doon sa taas ng iyong earnings, may nakalagay doon, "Verify your documents to continue receiving payouts." So ganun po yung ma-receive nyo at is malalaman mo siya kasi magsisend sa iyong messenger si Meta Support mismo at sa iyong email address na binigay, malalaman mo talaga na ito ay legit. At tsaka guys, dapat nyo po at napakahalaga na i-fill up nyo or i-submit nyo yung documents na hinihingi niya. Which is guys, nakalagay po dyan, upload your ID, upload your bank statement, take a selfie. Ang masasuggest ko guys, mas maganda nga gawin nyo po ay ibigay nyo po yung tatlong yan. Mas maganda mag-send ka na ng IDs or ID, mag-upload ka ng bank statement na ginamit mo dito sa pag-set up ng iyong bank account. At syempre yung selfie, madali lang naman yun, sundan mo lang siya guys para mas madali po siyang ma-approve. Actually guys, nakalagay po dyan 2 working days. Yung sa akin guys, yung isa ko pong account, yes, okay po siya. Yung page po natin ay agad po talaga siya after 2 days, agad po siyang na-approve. Ang pag-approve po ay nakadepende po yan sa inyong status ng inyong account. So, may iba guys, mabilis lang siya, after 2 days ay na-approve na po siya. Katulad nitong page kong isa guys, na-approve po siya after 2 days at binigay ko po lahat ng documents na. Since ang aking page guys ay madalawa po siyang entity. So yung isang entity ko guys ay iba yung bangko na nandoon. So ibang bank statement po yung nilagay ko. So natagalan siya, naabutan din siya ng 2 months bago din siya ma-approve at nawala na yung notification. So after mo makapag-submit ng mga documents na hiningi nila, makikita mo naman yung notification na yan sa taas ng iyong earnings sa payout tab mo mismo. Your request, this can take up to 2 business days. So antayin nyo lang po at kusa din po yan siyang mawawala at magbaback to normal kapag okay po lahat ng inyong documents. Hanggat hindi po yan siya nawawala ang notification na yan, hinding hindi nyo makukuha ang inyong payout. Mapipending po ang inyong payout. So mag-aantay po kayo kung kailan po yan ma-approve. Kaya mas maigi guys na ibigay nyo lahat ng documents na hiningi niya. Maganda na magbigay po kayo ng bank statement. At saka sa ID naman guys, mas maganda pag passport. Kung meron naman kayong passport, mas okay yung passport. Mas madali siyang ma-approve. Pero syempre, kung anong meron ka na ID, kasi naka-indicate naman doon kung ano yung tinatanggap nila. Driver license meron din. So kayo na po bahala. Sa experience ko kasi guys, passport po yung ginamit ko. So yun lang, sana nakatulong. Please share this video and follow for more.